Ipatutupad na ng L T O at Quezon City L G U ang No Plate, No Travel Policy sa mga tricycle simula July one. Ito ay matapos ipag-utos ng D O T R ang agarang pag-release ng lahat ng license plates. Ikinalungkot naman ng mga tricycle driver ang polisiya. Si Bien Manalo sa detalye.
Mahigit tatlong dekada nang namamasada ng tricycle si Felix Perdon na biyaheng Visayas Avenue. Ito na ang kanyang pinagkukuhanan ng pangtustos sa araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya. At dahil sapat lamang ang kanyang kinikita sa araw-araw na pamamasada, mabigat para kay Felix ang ipatutupad na No Plate No Travel Policy ng lokal na pamahalaan ng Quezon City.
Para sa akin, medyo mabigat po yung ano na yan, yung policy. Mabigyan ng kaunting pabor ang mga ano naman, yung mga may, may tricycle na karamihan talaga dyan walang plaka, walang number. Hmm. Mabigyan naman ng pabor kung paano, kung ano ang nararapat.
Hindi naman sang-ayon sa naturang pulisiya si Ruben Alcala na mahigit dalawampung taon ng tricycle driver. Malaki aniya ang magiging epekto nito sa kanyang kabuhayan.
Hindi ako pabor doon sa policy dahil wala kang plaka. Wala kang ano, di ba? Huhulihin ka nila pag nakita na may biyahe na wala kang plaka. Malaki pong epekto doon sa kabuhayan namin. Siyempre, hindi ka walang hanap buhay, mawawala eh. Kailangan tuparin nila yung ano para makahanap buhay yung tao.
Sa darating na July one, ipatutupad na ng Land Transportation Office o L T O at ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang No Plate No Travel Policy para sa mga tricycle sa lungsod. Ayon sa L T O, ang mahigpit na implementasyon ng pulisiya ay alinsunod sa pagtugon ng ahensya sa mahigit tatlong libong backlog sa license plates sa mga tricycle driver sa Quezon City noong nakaraang buwan, na binigyang diin sa ceremonial distribution ng plaka sa Tricycle Operators and Drivers Associations o TODAS. Ito rin ay base sa utos ni Transportation Secretary Jaime Bautista kaugnay sa agarang pag-release ng lahat ng license plates sa mga motorista sa lalong madaling panahon. Ang No Plate No Travel Policy sa Quezon City ang magsisilbing pilot run ng mas pinahigpit na panuntunan hinggil sa road safety at anti-colorum. Plano naman ng L T O na palawigin pa ang implementasyon ng pulisiya sa buong bansa, lalo't higit sa mga four-wheel vehicle. Samantala, umaapila naman ang L T O sa mga car dealers na ipamahagi na ang plaka sa kanilang mga kliyente sa lalong madaling panahon. Nakikipag-ugnayan na rin ang L T O sa Department of Transportation kaugnay sa nationwide implementation ng No Plate No Travel Policy. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.